Good morning uli sa ating lahat, mga kaibigan kong subscriber at viewers ko. Ito, uh, second time natin tatakbo ngayon uli dito sa sa lugar ng ni, ni misis ko. Kung saan ako magja-jogging muli, second attempt doon sa tulay na bagong ginagawa doon na hindi ko natapos na na finish line yung lugar na yon nung isang araw. Kaya ito, uh, tayo takbo muna muli. Maganda ang simoy ng ano ngayon, ng hangin. Mapagi ang kabundukan. Hindi halos makita yung mga puno ngayon dahil sa pagi. Dahil dito kagabi ay uh, umulan. Hindi naman siya yung malakas na ulan, kumbaga parang binasa niya lang yung mga halaman. Diniligan ba? So ito, tatakbo tayo uli. Ito yung pa-start natin. Siguro mga ano to, uh, three kilometer mula doon sa sa may tulay. Ito mula dito sa corner dito ay mula dito ay ano, mga three kilometer hanggang doon. May pasok na kasi ngayon mga bata, kaya tingnan ko kung baka maraming bata kasi doon. Kasi nung isang araw kasi nung ako tumakbo, nung nag-jogging ako, hinabol ako ng mga aso. May tatlong tuta. Tapos meron doon ng mga uh, puska, ano, askal. Hinabol ako. <laughs> Di, takbo din naman ako. Eh, yung tatlong uh, ano, tatlong uh, tuta malapit na sa akin, ginitla ko eh. Balikan sila doon sa kanilang <laughs> bahay. Eh, yung pala yung dapat tatakutin din pala sila para magitla din. Uh, start na ako ng aking um, takbo ngayong umaga. Uh, basta lang kayo mamaya uli doon sa kalahati ko na ibibideo. Okay? Ito. Dito tayo ngayon sa may half court. Dito muna ako tumigil sandali. Mag-video-video. Ayan, papaya. Ayan. Yung pinanggalingan ko. Mangga. Ito yung mga kapaligiran dito. Ng kabahayan. Tapos yung mga bata may pasok na. Ayan. Ayan. Sige. Takbo muna tayo sandali. Ito.
Dito tayo ngayon sa may half court. Dito muna ako tumigil sandali. Mag-video-video. Ayan, papaya. Ayan. Yung pinanggalingan ko. Mangga. Ito yung mga kapaligiran dito. Ng kabahayan. Tapos yung mga bata may pasok na. Ayan. Ayan. Sige. Takbo muna tayo sandali. Ito, pahinga muna saglit. Malapit na yung tulay. Piraso na lamang. Mga fifty meter o one hundred meter tulay na ito. Pero pahinga muna ako dito <laughs> sa puno ng saging. Ito. Ay, iba talaga pagka nasi, ang lalanghap mo ay yung pari, sariwang hangin. Na gaya dito sa lugar dito. Iba yung uh, feeling ba? You know, may saging pa. Yan po yung lalakaran ko sana kanina. Kung makita nyo, ayan. Hindi naman ako pwede dyan tumakbo. Mababasa ako ng putik dahil mayroong mga tricycle na dumadaan. Kaya dito na lang ako sa taas dito. Sa halamanan, ayan. Ang dami pang talong. Oh. Ito kagandahan sa buhay probinsya eh. Tingnan nyo naman. Ang daming talong. Nakakatuwa. May maisan. May sagingan. Ayan. Ito yung dinaanan ko dito sa ibabaw. Ang lawak ng talungan. Siguro itong talong na tumatagal na. Maga, matagal ng talong ito. Matanda ng talong. Pero napapakinabangan pa nila. Dahil ayan, mga bunga ng talong. So ayun, takbo muna ulit tayo. Konti na lang ito. Bandaro na lang ito ay tulay na. Okay. Alam nyo ba na ang tulay na to, nung ito hindi pa ginagawa, uh, unang taon ko na nagpunta rito, sumakay pa ako ng balsa. Nung maliliit pa yung anak ko, sumasakay kami ng balsa dito sa ilog dito. Matagal na rin panahon ang paghihintay nila ng para lang sa tulay na to. Matagal ng panahon na paghihintay ang hinihintay nila upang matapos itong tulay na ito naumpisahan. Pero hanggang ngayon, sana ay uh, matapos na rin itong, itong tulay na ito sa tagal na paghihintay nila. Kita nyo naman yan, yan. Ang daming baka. At puntahan natin yung ilog na sinasabi ko na kung saan ako ay uh, tumatawid kapag uh, panahon ng tag-ulan. Ayan, kung makikita nyo, ito yung ramp.
Yan, oh. Taas, oh. Ito yung tulay na sinasabi nila. Ayan. Na matagal na paghihintay. Ito yun, no? Ang kitid nitong taas. Makitid yung taas. Pero yung bungad ay ang lapad. So sayang lamang yung bungad doon na nasaklaw. So ito yung tulay na matagal na nilang hinihintay. Ito. Tingnan nyo naman, oh, ang taas, oh. Oh. Taas niya, no? Oh. Ito, yan ang ilog na tinatawid ng balsa kapag panahon ng tag-ulan. Nagsasap, nagsasaper sila dahil sa yung agos ba ng ilog na yan ay napakalakas kapag ka napuno ng tubig. Maabot hanggang doon. Natatandaan ko pa dito, may kawayan dito sa lugar dito doon. Kaya may mga kawayan nandyan. Nung first time ko tumawid dito, nakabalsa kami. So ito, ang taas niyan. Kita nyo naman yan. Hmm? Taas na ilog. Yan, oh. Malapit nang matapos itong tulay na to. Okay, thank you for watching. Ito yung sacrifice ng mga taga rito habang tumatawid sila. Ayan, napakadelikado. Konti na lang palang ano to, buhos. <laughs> Tapos na. <laughs> Konting, kaunting tambak na lang. Tapos na. Ayan na. Ito na yung kadulo. Ayan. Hmm. Matatapos na pala to. Matatapos na rin yung paghihirap ng mga taga rito sa tulay na to. Pagtawid na, sir, no? Ilang, mga ilang ano pa to, ilang buwan?
Ah, ano lang. Ah, basta matapos lang yung sidewalk, sir, eh, pa, ano na yung P P C P.
Ah, ah, hindi pa pwedeng tambakan to.
Hindi, maano pa, ma ganun pa, maanuhan pa sa sili, sa ilalim.
Ah,
Kasi maano rin ng tubig, sir, pagka ano eh.
ah, di, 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 di dapat pala unahin muna yung ilalim para matambakan.
Oo, oo. Opo.
Diba? Bago unahin yon, dapat ito muna.
Oo. Ito, ito.
Oh, yan ang priority, dapat hindi yon.
Opo.
Di ba? Sige sir.
Oo, sir. Oo.
Uh, good luck. Sana po ay matapos sa maaga nang hindi na nagsasakripisyo yung mga taga rito.
Sa, oo nga po eh.
Ah, <laughs> sige ho.
Sige po.
Yun, na ayon po sa kanila ay malapit na daw po matapos ang tulay na to. Nakita naman yan, ha?
Good luck po sa inyong lahat. Sana eh nakita nyo yung tulay dito kung paano sila magsuffer, kung paano sila maglakad. Sana ay matapos na itong tulay na to, na sa ganon ay marami na masayahan ng mga taga rito. Nasikat na araw, maaga pa. Ayan. Yan ang kabukiran. Yan naman, ayan. Surrounding ng tulay na to. Ayan. Malawak to ilog na to. Kung mapapansin nyo, mahaba, malayo ang ilog na to. Ayan. Uh, thank you po sa inyong lahat muli sa aking uh, video ito, umagang ito. So, makikita nyo yung mga tao naglalakad. Ayan. Papunta ron sa tulay. Ayan. Kung paano sila magsuffer nang wala itong tulay na ito. Tatawid sila dyan sa ilog na yan, nakabalsa. Kasi ito ang nagdudugtong sa ibang barangay, yung ilog na yan. Kaya sakripisyo talaga sila kung panahon ng tag-ulan. Sila ay gumagamit ng balsa o umiikot sila. At unang-una, napakamahal na pamasahe. Sa pagtawid nila rito ay iikot sila ng bayan. Napakamahal na pamasahe nila. Kaya sana ay matapos na itong tulay na ito. Mga marami na makinabang. Ayun, marami yung tatawid sa tulay na ito ngayong umaga. Ayun, pabalik na tayo ng ano, ng ating uh, bahay. At narating ko na rito ang tulay. Sana ay uh, nag-enjoy kayo sa view ng kabukiran. Uh, shout out po sa inyong lahat, sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko, at sa mga taong palangiti dyan. Shout out sa inyong lahat. Goodbye, and hindi na ako mag-video pagpapauwi. Bukas na lang po muli kung gumising na maaga ay makapag-exercise muli. See you. Bye-bye. Ingat po kayo lahat.